Sa loob eh, oh. Ba't sabi bawal ang tinda sa loob? Ayan oh. Ayan, may tinda sa loob. Ah, may libreng sakay. Ano, sakay tayo? Ayan, may libreng sakay oh. May libreng sakay sila. Ayan oh. Oh, libreng sakay. Pa? Kaya pala may pila. May nagtitinda pa rin sa loob eh, oh. Ah, pero siguro bukas wala na tong tinda. Kasi simula October 30, wala na. Wala na daw. Ah. Tinda, di ba? See? Punta kami kay Chochi. Tingnan namin ang bulaklak si Chochi. Anong street si Chok, ma? 20? 22? 22 si Chok. Lakad-lakad tayo. Ito kay Chochi. Ayan yung mga ano, tenements. Para may circle dito. Circle, circle. Circle, circle. Circle, circle. Main Avenue tayo, di ba? Ayan o, Main Avenue. Dito tayo sa Main Avenue. Ano yan? Ano meron? Ayan yata si ano eh, yung president ng 22nd Street kami. 22nd Street. Ang loob ng North Cemetery. Ito na. Ano na to? 30. 30. Ano na to, May? 32. Baka doon tayo sa kabila. Doon, oh.
Anong street, sir?
22nd.
22nd.
Oh, doon. Thank you, B. Thank you, B. Ayan, may mga ganyan-ganyan, oh.
Puno mo yan. Puno mo.
Wag na, para kabisado namin ang lakad. Si Rene nga, nilalakad lang din, te. Nan. Ay, sorry, sorry. Main Avenue. Tapos, ano to? Main Avenue pa rin?
Ay po, dun po. Unang kanto po yun, oh. Dire-diretso.
Saan? Sa 33? Sa 33?
33 po.
Hindi, 32 kami, 22 kami.
Po, 20?
22.
22 sa taas, te, 20.
22?
Opo. 23, 22, doon po yun sa taas. Hindi, sabi niyo po second eh. Ah, doon po.
<laughs> Pababalikin na naman tayo dun sa kabila. 33 dun eh. Hindi tayo pwedeng bumalik dun kasi 30, 32 to yun eh. 33 dun eh. O ma, may motor. Dito tayo. From Circle. Dito pala, sa kaliwa. Kakaliwa.
Nakalagay ba 22nd?
Wala nakalagay. Pero dito yun, ma. Dito yun. Dito tayo nagparking nun eh.
Oo, wala tayong parking ganun eh. May tandaan yun eh.
13 pa lang to, Ivy. Namamali tayo.
Hindi nga. Avenue B.
Kasi pare-pareha yan eh. Ivy, sa 22nd tayo kakaliwa.
May nakalagay ba? 22nd?
Naman. Yan lang kayo.
Hindi nga dyan. Ayaw niyo maniwala sa akin eh.
Kuya, ano pong number ng street na to? Street B. Yung 22nd po.
20, 22nd? 22nd, 21st.
22nd, 2.
22nd, 21 lang.
Oh, 21 lang daw.
21, 23, 24.
Oh, wala nga.
Oo. Diretso kayo. Pangalawang kalye sa kaliwa, 21.
Oh, yun. Baka doon. Sa 21.
Ganda rin po yung style na, no? Oh, ito nga siguro.
<laughs> Ang kulit ni Mama. 22nd ang 22nd. Sabi nga walang 22nd. Paano yan? Sabi dito wala daw 22nd. Main.